Dahil nga po sa linggo na nga po yung ikakasang malawakang kilos protesta, ay makakapanayam po natin ang Kabataan Party List Representative na si Representative Renee Co. Magandang tanghali po, Kong.
Magandang tanghali at maraming salamat po sa pag-imbita sa DWIZ.
Ayan, Kong, nabalitaan po namin na lalahok po kayo sa Bacolod para sa kilos protesta. Ano na po yung mga nakalatag po na aktibidad na gagawin niyo po dyan sa Bacolod?
For sure ay meron pong isang malawakang kilos protesta na pupuntahan ng mga miyembro ng simbahan, ng mga organisasyon, ng mga advocates against corruption. Pero dyan po sa NCR ay syempre, bilang bahagi po ako ng Kilusang Bayan Kontra Korupsyon and Youth Rage Against Corruption, andun tayo sa Luneta kasama ng Makabayan, ng mga kabataan, ng mga student councils, UAAP School, no, na tumaya na kailangan pong kumilos given yung maraming nasiwalat tungkol sa korupsyon na umaakyat pa pala sa tuktok hanggang Malacañang. And therefore, kung gusto natin ng tunay na pagbabago, kailangan natin hindi mahiya na pangalanan sino ba dapat panagutin, no, including si President Marcos Jr.
Kong, question lang po, nakikita niyo po ba na umuusad na po ba itong investigasyon sa flood control projects? Kasi may ilang mga DPWH Mimaropa na po yung nakulong na promulgate po kahapon.
May nakikita tayong development for sure. Meron nga pong mga nakulong doon sa Mindoro. Pero kailangan natin maging mapagmatsyag na hindi smoke and mirrors yung kinakaharap natin. Kasi una, nasan ba yung mga pinakamalalang mga flooding events? Nandiyan yung Bulacan, nandyan yung sa Cebu. Meron din nga po sa Iloilo, etc. Meron na po bang napanagot doon? Ang findings natin ay wala pa. No? And ninonote nga natin, and ito yung reason kung bakit the past 2 days ay nag-file po tayo ng letter to the Independent Commission on Infrastructure despite yung corroborating testimonies ni former Representative Zaldy Co and Usec Bernardo na may involvement dito ang Malacañang and its alter egos as Cabinet Secretary, ilag yung investigasyon doon sa kanila. So, ang panawagan ng taong bayan, no, lahat ng sangkot dapat managot hanggang sa tuktok, no? And hindi po enough yung small fish lang yung napapanagot, pero dapat yung mga mas malalaki na naging in charge sa sindikato na to.
Kung tama po ba yung pagkakaintindi ko, ang sabi niyo po ay ilag po sa Malacañang dahil nga po dun sa isinumite niyo po nga liham sa Independent Commission for Infrastructure na imbestigahan po si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at iba pa.
Yes po. Yung aming letter, ang contents nito is dapat mapatawag at ma-imbestigahan to the fullest extent yung claims at yung involvement ni Representative Zaldy Co, yung mga tauhan niya, yung mga tauhan even ni Speaker Romualdez, and more importantly si Usec Bernardo, and even yung mga na-name drop na mga cabinet secretary, si DBM Secretary Pagdanganan, and even si Executive Secretary Bersamin. Lahat po sila ay mga may kasangkutan right now. So sana hindi tayo ilag sa pag-uusap tungkol doon.
Yun, so parang nakikita nyo kong na parang limitado po yung investigasyon sa flood control projects kasi yung mga malalaking opisyal ay hindi pa rin po na ipapatawag.
Yes po, kulang pa at mas marami pang kailangan gawin at dapat mas involved pa ang taong bayan at hindi yung sinasideline tayo sa buong proseso. And ito nga po yung manifestation natin na parang dapat kasama tayo. Hindi yung right now, no, sa ICI may promise of live streaming, pero basta may request for executive session ay hindi na nakaka-witness ng taong bayan yung hearing. Dapat kasama tayo, hindi tayo sideline.
Kung bibigyan nyo po ng grado itong ICI o itong mga nagsasagawa na ahensya ng pamahalaan ng investigasyon kaugnay po dyan sa mga palpak na proyekto, anong grado po yung ibibigay nyo po sa kanila? Since ang sabi nyo po sa akin kanina ay limitado at nakukulangan po kayo sa investigasyon na isinasagawa po ng ahensya.
Siguro ngayon, INC, incomplete, no? Dahil napakarami pang requirements na pinangako na hanggang ngayon ay hindi pa rin na-fulfill. And kaya nga po namin sinend yung letter, kaya namin hinahamon yung ICI na seryosohin yung claims. Yung claims naman po, despite na hindi pa sila naka-sworn statement, pwede na silang turunging tip, no, na under Section 2 of Executive Order creating the ICI, may kapangyarihan yung ICI na mag-motu proprio magsimula ng investigasyon. Kasi kung ganito kalala, no, yung kasangkutan na it goes all the way up to the top, dapat bilang independent commission tayo, ay bigyan natin ng serious gravity yung allegations na yon. So INC, hanggat wala pa tayong nakikitang pagbabago. And syempre, ang taong bayan, binabantayan ang galaw ng ICI.
Yan nga kung lalo na nagsasagawa po ng executive session. Pag ilang beses na pong nagsagawa ng executive session po ang ICI dahil sa mga request po ng ibang mambabatas.
And so, dahil doon, hindi naman na-update yung taong bayan sa kung anong Nangyayari, kung sino bang, kung anong depensa nila, kung meron, kung anong mga proyektong nininame nila o wala. Lahat to kailangan nating malaman.
Ayan ko nga, last na lang po, rekomendasyon nyo po sa may panawagan po kayo kaugnay po dyan sa investigasyon ng flood control na projects po.
Para po magkaroon ng tunay na pagbabago, kailangan po ng pagbabago sa sistema. At hindi mangyayari yung pagbabago sa sistema kung hindi natin pinapangalanan ang mga tuloy-tuloy na nagpapalaganap ng sistema ng korupsyon, yung bulok na sistema ng politika ng Pilipinas. That's why may mga panawagan na panagutin, specifically si President Marcos Jr., VP Sara Duterte, ang mga senador at mga kongresista, DPWH officials na sangkot sa korupsyon. Kaya po, kailangan nating itambol yung pangalan nila at syempre, panagutin sila para may magsimula na yung mga proseso ng pagbabago ng pagtutol sa political dynasties, yung pagtutol sa pagpasok ng contractor sa party list system, etc. So, sumama po tayo sa kilos protesta na walang hiyang pinapangalanan tong mga to. Sa Luneta po tayo, kasama ang Kilusang Bayan kontra Korupsyon, 9 a.m. po. Kita-kits tayo at sa iba't ibang bahagi pa ng Pilipinas kung saan may pagkilos, no, lumaban po tayo.
Maraming maraming salamat po, Kabataan Party List Representative Renee Co.
Maraming salamat po.
Magandang hapon po. At yan nga po ang tinig ni Representative o Kabataan Party List Representative Renee Co. Ang sa kabuuan nga po ng aming panayam sa kanya ay tila nakukulangan po ang kongresista sa isinasagawang investigasyon po sa flood control projects.
Balitambayan.